Ayan na. Good morning, mga kaibigan. Ito yung ating pochero. Nagluto tayo ng pochero. Nilagyan na natin ito ng patatas, saging saba, at saka bagyo pichay. Ayan. So, ito luto na, mga kaibigan. Tikman na natin. Magdagdag na lang tayo ng konting ano, patis. Patakan lang natin. At konting toyo.
Guys, papareserve kami ng ano, dalawa-dalawang kanin.
Haluin natin. Langga, pasuyo ng ano, bebe ko. Knorr seasoning, yung Knorr seasoning.
Yung maganda akin ah.
At patakan natin ng Knorr seasoning. So, ayan na, mga kaibigan. Ayan, kompleto na yung ating pochero pork. Ayan, good morning. Magandang araw sa ating lahat. Good morning. Thanks for watching.